Annyeonghaseyo, mga ka-friend ko. Ngayong araw nga ay may training ulit kami para sa aming ROTC. Kaya naman ay samahan niyo ko ngayong araw. Late na nga ako, mga ka-friend ko, kaya naman dali-dali na lang akong naligo, mabilisang ligo lamang. At kahit na may lagnat ako ay pinilit ko pa rin maligo. Kasi naman panigurado ako ay sobrang init mamaya. Bahala na si Lord sa akin. Almost 7 na nga, pero grabe, sobrang lamig pa rin ng tubig. Parang kinakagat ako, Diyos ko. Hindi ko nga nalabhan itong pants na susuotin ko kaya ginanyan ko na lang. Kunti nga lang yung mga dumi-dumi kaya pinunasan ko na lamang. Talaga namang late na late na ako dyan, mga ka-friend ko, kaya naman binilisan ko na talaga yung kilos ko. Sobrang kinakabahan din ako, mga ka-friend ko, kasi hindi pa ako nagpapagupit. Diyos ko, talaga namang mapapahakan ako ngayon. O ayan, smile muna bago ang sakuna. Sa mga oras na yan, mga ka-friend ko, ay sobrang dami kong iniisip, Diyos ko. Meron pa kasi may gagawin na analysis, mga ka-friend ko, tapos meron pang reporting sa dalawang subject. Diyos ko, kailan ba ito matatapos? At ang pinakamahirap sa lahat, mga ka-friend ko, ay yung inventory namin. Diyos ko, kailangan namin gumawa ng invention. Yung mismong product na nga lang yung kulang namin, mga ka-friend ko, kasi na-approve naman yung analysis namin. Hindi ko nga inaasahan, mga ka-friend ko, na ma-approve yun kasi naman kami ata yung huling nakapasa nun. Dalawa nga lang kaming grupo na na-approve tapos tatlo ata yung hindi na-approve. Kaya sobrang saya ko talaga, mga ka-friend ko, na na-approve kami. Anyway, mga ka-friend ko, ay malapit na ako sa campus. At mas lalo nga akong kinabahan, Diyos ko. Fast forward na nga, mga ka-friend ko, ito naman yung time na magtanghalian na. Diyos ko, ang init. Kita nyo naman sa mukha ko na parang sinugba na, Diyos ko naman. Sobrang gutom na gutom na nga ako dyan, mga ka-friend ko, kaya naman dali-dali na akong pumunta sa may karinderya para bumili ng ulam. Kasi naman 1 PM ay dapat nakabalik na at magsisimula na ulit. At fast, fast, fast forward na nga, mga ka-friend ko, ito naman yung time na nagpapahinga na kami at yung ibang platoon ay hindi pa. Hindi ko alam kung anong platoon yung nasa field pero arrival ata yan. At ito namang nasa harapan namin ay company drill ata ito. Kami naman, mga ka-friend ko, ay ceremonial at first platoon alpha nga ako. Kanina pa nga kami binilad sa init, Diyos ko talaga naman. Diyan naman yung mga nataying. Kita nyo naman, mga ka-friend ko, kung gaano kainit. Diyos ko, ilang minuto na kaya nga sila dyan. Pero okay nga lang yan, mga ka-friend ko, kasi last formation na nga yan at uuwi na. At ito na nga, mga ka-friend ko, ang hinihintay ng lahat, ang uuwi na at binalik na yung mga rifle. Parang inihaw na isda talaga. At ayan nga, mga ka-friend ko, going boarding house na tayo. Diyos ko, ang sarap matulog. Hanggang dito na nga lang, mga ka-friend ko, at see you sa aking next mini vlog. Bye bye!